At kaugnay ng delay sa canvassing, makakausap po natin si Director James Jimenez, ang tagapagsalita ng COMELEC. Director James, uh, good morning po sa inyo.
Magandang umaga po.
Oo. Una po sa lahat, uh, syempre nakikita naman natin na nade-delay itong uh, proclamation na ng mga senador. Ano pa po ba ang uh, nagiging sanhi nito sa ngayon?
Well, sa ngayon po, no, dalawang dahilan nakikita natin. Una-una, uh, meron talagang uh, konting issue sa transmission natin dahil yung signal medyo mahina sa ibang lugar. At pangalawa, yung mga ano, yung mga election sa baba, medyo dikit po yung mga laban, no? So hindi natin matapos dahil uh, kailangan kunin lahat ng resulta.
Mm-hmm.
So nagkakaroon po yun ng net effect doon sa bilis ng canvassing natin dito sa national.
Hindi po uobra rito yung mga tinatawag na lowering of threshold, ika nga, uh, kahit na medyo yung iba talagang uh, lamang na lamang na.
Opo, kasi again, the the leads are very small, no? So hindi hindi yan ma, hindi siya maipasok doon sa yung the ranking will no longer be affected, hindi po siya mapasok doon.
Oo. Kailan po inaasahang matatapos itong canvassing?
Well, we're looking to finish this po by the end of the week. So sana matapos natin itong linggo na to.
So, hindi, gagawin niyo pa po bang installment uh, yung uh, pagpoproklama o talagang uh, mas maigi kung uh, lahat na yung labindalawa?
Um, ano pa rin po, kung uh, sino na yung maipoproklaman natin, we will proclaim. Uh, hindi na natin hihintayin kasi kung sa baba nga nagkakagipitan, we can expect na siguro yung uh, last few slots for senator will also be tightly fought. No? So uh, we don't want to uh, draw it out longer than necessary. So malamang po kapag uh, talagang sure na na hindi na magbabago yung ranking, ay maipoproclaim na po natin.
Mm-hmm. And uh, ang sinasabi po, baka by tonight, pwede na silang iproklama. Matutuloy po ba yon?
Ako, uh, sana po, no?
<laughs>
Pero as, as you know, we've been saying that na rin eh. Um, so I'd rather at this point just uh, wait to see kung talagang meron tayong malinaw na mamumuong uh, solid na na rankings na today. I, I, I can't say kung tonight po yun.
Nako, okay. Uh, Director James, nasolusyonan na po ba lahat ng mga problema sa mga P C O S machines?
Um, doon sa mga nag-undergo ng ano ng uh, bilangan, uh, for the most part tapos na po, no? Marami na rin tayo na po-proclaim. Um, yung iba namang uh, nagkaroon ng issue ay pinag-aaralan pa rin po natin kung ano nangyari, pero hindi na po yan makakaantala dun sa pagbibilang at uh, pagtatransmit.
Sa kabuuan po ba, ilan pang mga probinsya o lugar ang uh, hindi pa nakakapag-transmit ng mga resulta?
Um, may, may uh, kahapon po kasi na, nasa ano tayo eh, I think uh, As far as the local elections were concerned, we were up to about uh, twenty to thirty C O Cs, no? So three hundred four pa po ang uh, bubunuin natin. So you're looking at more than two hundred C O Cs pa.
Nako, more than two hundred. So medyo matagal-tagal pa po yan. Pero ah, ilan, ilan naman po yung mga lugar ang ah, nagdeklara ng failure of elections at ah, kung ah, sakasakali, kailan ba posibleng maiset yung mga special elections sa mga lugar na ito?
Hindi pa po kompleto yung data natin kung ilan talaga yung mga nagkaroon ng declaration of failure.
Mhm.
We'll have that out for you by today.
So far? Uh-huh.
Um, and then yung kung kailan naman po, eh, in some, kung saan man na ano, uh, kung wala na yung dahilan para sa failure, itutuloy natin kaagad, ano? So within the next two to three weeks po yan.
Alright. Uh, in the meantime, sir, meron ba kayong ah, list dyan of ah, some, some provinces or areas perhaps na nagkaroon ng failure of elections? Kung ilan so far yung nakaabot na sa inyo?
Opo, hindi pa po nire-release ng ating uh, command center eh.
Mm-mm.
So that, that might be within the day. After all, magko-convene na rin po kami in a few minutes.
Director James, uh, mensahe niyo na lang po sa sambayanang Pilipino, no, na talagang ah, nag-aabang na, hinihintay na yung mga maipoproklama, pero sa kabila nito, eh, talagang eh, medyo kailangan talaga nating maging, ah, maghintay, ano?
Opo, uh, sa mga kabayan po natin, huwag kayong mag-alala, malapit na po lumabas yung mga resulta.
Alright, maraming salamat po, Director James Jimenez ng COMELEC.
Thank you.
Magandang umaga po sa inyo.